Guys, ito yung pinakamagaling sa amin, si Jamil. So guys, dito siya tatalon. So abangan natin. Ano, game ka na? Okay, sige. Na siya, oh. Tingnan natin. Oh, game na, game. Oh, okay na, okay na. Ayan na guys.
Audio Jungle.
What's up mga kapiling vlogger? So yun guys, nagbabalik na naman ako. So today guys, pupunta kami ng Bonifacio. So magra-ride bike kami. So mamaya guys, pakita ko sa inyo yung mga kasama ko na pupunta doon. Kasi niyaya nila ako na pupunta doon. Kasi hindi ko pa kasi alam yan eh. So yun guys, abangan nila yung mga kwan namin doon, mga video namin doon. Kasi makikita niyo rin. So see you later guys. Yo guys, kakarating na namin ng Bonifacio. So sila pa rin mga kasama ko. So yun guys, pakilala ko nga pala sa inyo yung kasama ko si... Pangalan mo boy?
Ako nga pala si John Jack Bandon. Malayo pa ang aming nilakbay bago makarating dito.
So ikaw naman, pangalan mo?
Jamil Di Makaling. Yun lang.
So yun guys, so excited na ako guys sa gagawin naming ride bike ngayon. May pakilala ko pa na sa inyo na kwan. So, di ba napapansin yung laro sa SEA Games? So ito yung gamit nila. Yun. Ito mahal to guys kasi 200K. So yun guys, so abangan nila yung mga ride namin dito sa kwan dito, sa campus na to. Kasi makikita niyo si Yun guys, so ipakita ko muna sa inyo yung montage ng mga kwan nito, yung kumbaga yung mga requirements, kumbaga yung dapat gawin at saka hindi dapat gawin. So yun.
So yun guys, mag-start na kami mag-ride ng bike. So ayun. Kita niyo naman, ready na sila. Ano? Ano to, ready ka na ba?
Ready, ready na.
Ah, ready na. So tanungin natin yung isa dito. Ikaw, ready ka na ba?
Ready na.
Oh. So yun guys, so lahat kami ready na. So abangan niyo yung kon, tatalon kami dyan, yung bike niya. Ay mo itatalon yan. Sige, sige. So guys, abangan nyo guys.
Audio Jungle.
So yun guys, nandito kami sa pang 77 step. So yun. So tingnan niyo yung <laughs> Lawak bar, hindi ko kaya yan. So guys, so mukhang naligaw ako. Sana ba kayo? Woo! Hirap talaga ng mga daan dito guys. Saan kayo dumaan? Oh. So guys, so tingnan niyo naman no. So sa mga interesado pumunta dito sa Bonifacio para mag-ride ng bike, so punta na kayo dito. So siguro guys, napapansin nyo naman no, ang ganda ng view, di ba? So yung bike ko, di ko muna kasi ma-enjoy yung bike ko kasi mahirap. Saka mura lang kasi yung bike na to eh. 20K lang. So yun guys, nakikita ko na sila, nandito pala eh. Dito pala sila eh. Tara, pahinga muna tayo. Ano, pagod ka ba tol? Pagod ka?
Oo.
Ikaw?
Hindi pa.
Hindi pa. So ano, game pa. So yun guys, abangan natin yung kasama namin kasi tatalon siya dito eh. Diyan. So yun. So hintayin natin kasi dito ni Supos. Ayan na. Yo! What the heck?
Nice one! So ano pakiramdam mo? Mukhang muntik ka na madisgrasya.
Muntik na.
So okay ka lang ba?
Okay lang.
Okay, kasi tawag tayo ng doktor. <laughs> So yun guys, so abangan nyo, ako naman yung challenge yan. Kita nyo naman, no? So yung gagamitin ko na bike sa kanya kasi hindi pwede yun sa akin eh. Kasi hindi gumagana yung siyak dito.
Tayo na lang dalawa, tayo na lang magsama, tayo na lang dalawa.
Sana. So yan yung gagamitin ko pang SEA Games. So yun guys, abangan nyo lang kasi ako na. Good luck. Lahok bar.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
So yun guys, nakita nyo guys. So <laughs> nakita rin naman guys yung, di ba, yung pagtalon ko, parang dito malong kasi yung kuan lang, yung nagalaw ko lang yung ulo ng bike. Oh, so yun guys. So kasi guys, ito yung pinakamagaling sa amin, si Jamil. So pakita natin yung kuan nila, eh yung kuan niya guys dito. So guys, dito siya tatalon. So abangan natin. Ano, game ka na? Okay, sige. So yun, kasi dalawa yung camera ni guys, para makuan. Si Bando, no? Nandiyan siya sa ilalim. Ayan. So yun guys, abangan natin siya. So nandiyan na siya, oh. Tingnan natin. Oh, game na, game. Oh, okay na, okay na. Oh.
Ginagawa mo?
Let's go. Oh, game na. So yun guys, good luck. Kasi siya yung napili guys kasi kuan magalingan eh. So halata na. Ayan na guys. Ayan na. Ayan na. Yo! Ayan. Yun guys, di ba ang galing na guys? Woo! So, ano ba yung pakiramdam mo, tol? Masaya ka ba? Ano? Parang nakakatakot, no? Natakot ka ba o hindi? Takot, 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 takot.
Ginagawa mo?
Ah, natakot din. So, ayan. Oh, so yung guys, nakita niyo yung pag-ride namin kanina. So ngayon guys, kakain muna kami kasi para malakas mamaya kasi may second round pa, di ba guys? Ayan. Ano, kaya pa, kaya pa?
Kaya, kaya.
Oh, sige guys. So yung guys, kakain muna kami. So abangan nila yung mamaya, yung 2 rounds namin. Ma-exciting kayo. So yun guys, pupunta na kami ng kantin para kumain. So kita-kits mamaya guys. Sana guys, huwag kayong magsawang panoorin yung mga video namin dito sa trail. Kasi nandito kami sa trail. So di ba? Ang ganda ng view, di
So yun guys, nandito na kami sa kantin. So kakain muna kami guys. So yan, sila pa rin yung kasama ko together with Metro.
Oh, tinapay. Pastil, pastil.
Oh, tinapay daw. Yo.
Tinapay ng lahat.
So yun guys, after namin kumain, so mag-ride na naman kami. So sobrang excited na naman ako. So kung magra-ride kami guys mamaya, so pangalawang round na yun.
Yun, kita-kita lang mamaya guys.
Tapos na kami kumain. So yung kasama namin na isa, pupunta na siya, mauna na dun. So kami lang matitira ni maiwan dito. Kami ni Chan. So yun guys, mamaya pa kami pupunta dun. So yung gagawin namin ngayon, matutulog muna. Ano, game? Okay. Yo guys, so nandito na naman kami. Back again. So yun, sila pa rin. Si, sino ba ito? Si Jamil and Bandon. So tatanungin kayo. <laughs> So yun guys, tatanungin natin sila kung ready na ba sila ngayon. Kasi pang 2 round na to eh. So yun, abangan nyo.
Round 2 di ba?
So tatanungin kita John Bandon. So ready ka ba ngayon?
Ready, ready na sa round 2.
Oh, so hindi ka ba kinakabahan?
Sige. Hindi na, medyo lang.
Medyo, medyo.
Sige, sige, sige.
So yung isa naman si Jamil. Ikaw tol, ano, ready ka na ba?
Ready na. Hindi ka.
Ba kinakabahan?
Hindi.
Oh, so yun guys. So sa hindi nakakalam guys, siya po yung magaling namin. So kita niyo naman, halata naman no. So yun guys, so abangan niyo lang kasi kuan na kami dito. Magra-ride na kami dito. Yo. Yo guys, so pangalawang round na to, si Bando na may makikita natin. So ayun, abangan natin. Okay na, okay na. Let's go. Ayan na siya guys. Yo, ayan na. <laughs> Yeah! <laughs> Parehas tayo, ganito din sa akin. <laughs> Ba't nangyari? <laughs> Yung guys, kanina guys, pinagtatawa niya ako tapos <laughs> hindi rin siya nakatalon.
So yun guys, napapansin nyo ako na naman kanina. <laughs> So yun guys, lahat ng mga kuwan ko, initry ko, wala pa rin nag-success. Whew, kakatawa, putik. So yun guys, pauwi na kami. So, tol, nag-enjoy ka ba tol sa
Enjoy pero nasaktan lang.
Ayun, nasaktan kasi na disgrasya sa guys. So yun guys, kung hindi nyo nalalaman, first time ko pa mag-trail dito sa Bonifacio. So yun guys, abangan yung next na punta namin dito kasi dito rin kami pupunta. Sila yung mga kasama ko. So yung kasama namin, nauna na. So yun guys. So palabas na kami dito sa Bonifacio. So yun. See you next week. So yun guys, thank you for watching.